Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog natin mga ka-inspired, pag-uusapan naman po natin ng mga mabilis na paraan para makamove on agad sa lalaki. At kung handa na kayong lahat ay magsarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na pwede mong gawin para makamove on agad sa lalaki is huwag mo siyang i-stalk. O mga ka-inspired, yan ang unang bagay dapat mong gawin. Alam niyo mga ka-inspired, sa isang mga pinakaparaan upang ikaw ay makamove on na. Ang problema sa iba ay talaga namang matitigas ang ulo at di makatiis nang i-stalk pa. O sabihin ng iba, sa umpisa, hindi siya mang-i-stalk, pero diba, sa katagalan, hindi rin makakatiis eh, kasi nakikurious. Diba? Pero dapat kayo inspired, huwag niyo nang i-stalk kasi pag in-stalk niyo yan, maniwala kayo, malulungkot lang kayo. Subok na yan eh. Masasaktan lang kayo. Imbes yung iba, imbes na okay na nga eh. Diba? Yung iba okay na, medyo nakakamove on na, masaya na, hindi na nalulungkot, tapos biglang in-stalk. Bumalik na naman yung dating pakiramdam. Kaya inspired, huwag matigas ang ulo niyo. Kung talagang wala na, kung talagang tapos na, kung talagang ayaw niya na, kung talagang sira na, eh huwag niyo nang i-stalk. Huwag na kayo masyado magmarites pa sa mga nakaraan niyo. Huwag niyo na siyang imarites pa. Kasi yung mga marites na yan, talaga naman kayo inspired, nasasaktan din yan sa mga <laughs> nababalitaan nila. Kaya inspired, huwag na. Sige, subukan mo. Gagawin mo pa rin, ano? I-stalk mo pa rin Facebook niya, Instagram niya, TikTok niya. Eh, huwag ganyan ka-inspired para hindi ka na masaktan. Kasi pag ginawa mo yan, mahirapan kang makamove on. Tapos iisip-isipin mo pa yan. Tapos pag may nakita ka pa na halimbawa may kasama siya dun sa picture, sa video na pinost niya sa Facebook niya, halimbawa, isipin mo kung sino yon, makikibalita ka o masasaktan ka, di ka man makibalita pero iniisip mo. Di ba? Iniisip mo. Kaya huwag mo nang i-stalk. So yun sa mga mabilis na paraan upang makamove on ka na, huwag matigas ang ulo nyo. Tulungan at mahalin mo ang sarili mo. Huwag mong saktan ang sarili mo. Huwag mo siyang i-stalk ka-inspired. Sa yun sa mga tips ko sa inyo upang talaga mang makalimot at makamove on ka na sa mga bagay na yan ka-inspired. At ang pangalawang bagay na pwede mong gawin para mabilis kang makamove on sa lalaki is umiwas ka muna sa mga love song, love story o kaya mga romantic movie at iba pa. Talaga naman ka-inspired. Kapag nasa pag-move on na stage ka, dapat iniiwasan mo muna yung mga ganyan. Ang problema, sinasaktan nyo pa lalo yung sarili nyo eh. Masyado ka sa sarili mo, no? Yung tipong nag-move on ka na, nood ka pa, kinig ka pa na kinig ng mga malulungkot na kanta, mga love song na malulungkot. Nood ka pa nood ng mga love story, mga romantic movie, tapos nire-relate mo sa buhay mo, nire-relate mo sa sarili mo. Para kang kawawa naman yung sarili mo niya, masyado mong, kung nakakapagsalita lang yung puso mo, pati yung katawan mo, pati yung isip mo, pagagalitan ka talaga eh.
Alam nyo mga ka-inspired, hindi yan dapat ginaganyan. Iiwasan mo na yan. May tamang panahon sa lahat ng bagay. Talaga naman ka-inspired. So yun sa mga tips ko sa inyo, talaga namang paraan, mabilis na paraan para makamove on ka agad. Pag iniwasan mo yan, syempre, malamang sa malamang, mag-focus ka sa mga positive na bagay, di ba? Pero kung dyan ka, makikinig ka ng mga ganyan, manonood ka ng mga ganyan, maniwala kasi, maniwala ka. Diba? Gustuhin mo man o hindi, makakaramdam ka din eh, ng lungkot eh. Sa mga ganyan, lalo na nag-move on ka, na heartbroken ka, tapos ganyan pinapanood mo, ganyan pinapakinggan mo, ewan ko na lang. Kung yung iba nga naluluha pa eh, yung iba nga naiiyak pa. Kaya umiwas muna kayo sa mga ganyan. So, sa mga paraan na mabilis upang ikaw ay makamove on agad. Tips ko sa inyo upang makaraos ka na sa ganyang mahirap na sitwasyon, ka-inspired. At ang pangatlong bagay na pwede mong gawin para mabilis kang makamove on sa lalaki, huwag mong kalimutan ang mga ginawa niyang masama sa iyo. Yun ang pangatlo, ka-inspired. Alam niyo ang problema kung ba't ka nahihirapan makamove on kung minsan, iniisip mo lagi yung mga ano lang, yung mga okay lang, mga magagandang masayang sandali nyo. Pero yung sinasaktan ka niya, di mo na naiisip. Diba? Yung, halimbawa, yung iba sa inyo, sinasaktan physical. Yung iba sa inyo, minumura. Yung iba sa inyo, ilang beses na inulit-ulit na lokohin ka. Ilang beses na ng babae. Talaga naman, ilang beses ka nang pinaiyak, sinaktan. Pero ang iniisip mo pa rin yung mga nag-date kayo, iniisip mo pa rin yung nagkikiss kayo, naglalabing kayo. No? Maano rin eh, no? Inaatake ka na naman ng kuryente mo sa katawan eh, no? Nangangati na naman ba? Talaga naman ka-inspired. Isipin mo rin yung mga ginawa niya sa'yo. Gusto mo bang maulit na naman yon? Gusto mo bang maranasan na naman ulit yon? Talagang matibay ang dibdib mo, no? Wala kang kadala-dala talaga, no? Huwag mong kalimutan yan. Upang makatulong yan, upang maging matapang ka na dapat di ka ginaganyan, di mo, di mo deserve yan. Walang sino man taong pwedeng manakit sa'yo. Makadagdag sa motibasyon mo upang mag-move on ka na. So, sa mga mabilis na paraan, pwede mong gawin tandaan, ka-inspired. At pang-apat na bagay mo na pwede mong gawin para mabilis kang makamove on sa lalaki, sumama ka sa mga mabuti mong kaibigan. Yan ang pang-apat, ka-inspired. Sa mga mabuti mong kaibigan, dapat maging matalino ka sa mga sasamahan mo. Kasi sa mga ganyang pagkakataon, ay marupok ka, vulnerable ka, nagmo-move on ka eh. Baka mamaya masamahan mong kaibigan ng mga siraulo, mga loko-loko. Kaya kung nasa nagmo-move on ka, medyo malungkot ka, sabi natin marupok ka ngayon, vulnerable ka, eh, piliin mo, sikapin mo. Piliin mo yung sasamahan mong kaibigan, mga mabubuti mong kaibigan. Diba? Lumabas kayo. Uh, let's say mag-S M, kumain kayo ng kung ano-ano, samgyup, diba? Yung sa mga gusto nyo, medyo mamahalin. Eh, mag-ambag-ambag na lang kayo. O kaya mamasyal kayo. O magkwentuhan. O sabihin natin puntahan niyo yung mga kaibigan niyo mabubuti rin na hindi niyo na nakikita. Diba? Para malibang ka. Ang dahilan nito is para malibang ka.
At hindi mo siya laging maisip. Kasi pag may mga kasama ka, tapos yung mga kasama mo, mga kaibigan mo pa, mga close mo, mababait pa, sigurado ka inspired, medyo makakalimutan mo siya niyan. Eh paano pag ikaw lang, hindi ka sumasa, nasa kwarto mo lang ikaw, nasa bahay lang, o wala kang sinasamahan, sinusolo mo mag-isa yung kalungkutan mo, mahirap yan. Baka mamaya, di ba, malugmo ka dyan, mag-self-pity ka na naman, di ba? Mamaya magkasakit ka pa. Kailangan mo na makakatulong sa buhay. Kailangan mo ng makakadamay. Oo, malakas ka, matapang ka. At marami ka ng pinagdaan ng pagsubok. Pero lagi mong tatandaan, may limitasyon ang lahat ng bagay. Hindi pare-pareho ang talagang lakas ng pagsubok sa buhay. Kailangan mo ng mga taong pwedeng tumulong sa'yo, sa'yo at dumamay. Talaga naman ka-inspired. Hindi mo kakayanin mag-isa. Higit sa lahat, lumapit ka sa Diyos. Talaga naman sa sa mga mabilis na paraan upang makamove on ka agad. Sumama ka sa mga kaibigan mong mababuti, ka-inspired. At pa naman paraan ka-inspired para mabilis ka makamove on sa lalaki, delete mo lahat ng meron ka sa kanya na panlima ka-inspired. I-delete mo na yan yung nasa cellphone mo. Kung talagang matagal na, matagal na, wala na talaga, talagang wala nang pag-asa, eh, talagang pinagpalit ka na sa iba, iniwan ka na, ayaw niya na, talagang matagal na, talagang ikaw na naghihintay, ikaw na nagtitiis. Nag-no contact ka na, ginawa mo na lahat ng tips, lahat ng diskarte, lahat ng sikreto, ginawa mo na, wala talaga, hindi talaga bumalik. I-delete mo na lahat yan. Yung nasa cellphone mo, halimbawa, yung mga picture nyo, yung mga conversation nyo, mga videos nyo, diba? At iba pa na pwedeng magpaalala sa kanya sa'yo. Yung hindi mo siya maaalala, delete mo na lahat yan. Kasi sa mga, mga mabilis na paraan talaga para makamove on ka. Kasi pag di mo ginawa yan, sigurado, pinapahirapan mo lang ang sarili mo. Ginagawa mo lang komplikado ang sitwasyon para makamove on ka agad. Talaga naman, parang wala kang pagmamahal sa sarili mo niyan. Parang sinasaktan mo sarili mo. Ayaw mo sinasaktan ka ng iba, pero ikaw naman sinasaktan mo naman sarili mo. Diba? Ayaw mo sinasaktan ka ng iba, pero ikaw, grabe ka malakit sa sarili mo. Eh paano? Eh sa ginagawa mong yan, pinapalungkot mo yung sarili mo. Gumawa ka ng paraan para iligtas ang sarili mo sa kalungkutan. May isip ka, nasa tamang pag-iisip ka, kontrolado mo ang sarili mo. Tulad niyan, pwede mong i-delete yan, yung mga nakasave pa dyan, magpapaalala sa'yo, magpapalungkot sa'yo, delete mo na lahat yan upang talaga naman ka-inspired, makamove on ka na. So, sa mga tips ko sa inyo, bagay na pwede mong gawin, mabilis na paraan upang makamove on ka agad sa isang lalaking hindi mo rin naman nakatuluyan. At ang pang-anim na paraan mga ka-inspired talaga para mabilis ka makamove on sa lalaki is, iyak mo lahat sa umpisa pa lang. Yan ang pang-anim ka-inspired. O mga ka-inspired dapat sa umpisa pa lang. Kung di man sa umpisa, dahil nagpakatibay ka eh. Kung ngayon, nakakaramdam ka pa rin ng kalungkutan o talagang gusto mo talagang ilabas yan, iyak mo lang.
Kasi base sa pag-aaral, obserbasyon, ay talaga naman nakakatulong ang pag-iyak. Yung nilalabas mo yung, ano mo, kalungkutan mo, yung sakit ng damdamin mo, di ba? Maniwala kayo. At hindi ka duwagan ng pag-iyak, ha? Sabi nila, yung mga mapang-asar, yung mga utak munggo yung utak, sabi nila, pag umiyak daw, duwag. Pag umiyak daw, mahina. Diba? Pero sila, umiyak din yung mga yon, patago lang. Alam nyo, ang pag-iyak ay simbolo ng kalakasan. Dahil pag umiyak ka, after mong umiyak, maniwala ka sa akin, panibagong lakas, panibagong lak-, panibagong lakas ang mararamdaman mo. So yun sa mga sikreto na hindi nila alam. Iyak mo lahat, diba? Maniwala ka, gagana ang loob mo. Gagana ang loob mo, gaganda ang pakiramdam mo, at magkakaroon ka muli ng pag-asa. Madadagdagan ang tapang mo sa, sa loob mo, at magkakaroon ka ng kakayahang lumaban muli sa buhay. Bagay na pwede mong gawin upang makamove on agad sa lalaki na nanakit sa'yo at iniwan ka. Iiyak mo lahat. Iiyak mo lahat sa Panginoon. Iiyak mo lang lahat. Pag naibuhos mo na yung lahat, sigurado ka inspired. Mararamdaman mo sa sarili mo ang kaginhawaan at nailabas mo lahat yan, mabilis na paraan para makamove on ka agad sa lalaki. At pangpitong paraan mga ka-inspired para mabilis kang makamove on sa lalaki is piliin mo lumaban at magpakatatag. Yun ang papito ka-inspired. O ba mga ka-inspired? Piliin mo lumaban at magpakatatag para makamove on ka agad. Ang problema sa iba o kaya sa karamihan ng taong nasa ganyang sitwasyon ay mas pinipili pa nilang mag-self-pity. Mas pinipili pa nilang magmukmok. Mas pinipili pa nilang maging negatibo. Mas pinipili pa nilang talaga namang maglungkot, maglungkot-lungkutan na lang palagi. Mas pinipili nilang gumawa ng mali. Mas pinipili nilang gumawa ng masama. Mas pinipili nilang sirain ang sarili nila. Mas pinipili nilang sirain ang buhay nila. Mas pinipili nilang magpakatanga. Mas pinipili nilang mag-, maghabol. Mas pinipili nilang magpakabaliw. Mas pinipili nilang ka-inspired na kawawain ang sarili nila. Piliin mong lumaban at piliin mong magpakatatag. Dahil para rin naman sa sarili mo yan, sa pamilya mo, sa future mo. Diba? At para sabihin nating mapahiya sila sa kanilang sarili. Yung mga nang maliit sa'yo, yung mga nang iwan sa'yo. Diba? Pakita mong hindi pa tapos ang laban. Pakita mo kay inspired na mayroon ka pang ibubuga sa buhay. Kaya mong bumangon muli at magtagumpay. Diba? Kasi kapag ka ganyan, ganyan na nga nangyari sa'yo, ganyan na nga ginawa sa'yo, tapos magpapakalugmok ka pa, mabibigo ka pa sa buhay dahil sa nangyari sa'yo, hinayaan mong ganon, pagtatawanan ka pa ng mga yan. At mas lalong isipin nilang tama lang ang ginawa nila sa'yo. Gusto mo bang mangyari yon? Gusto mo bang isipin nila yon? Ayaw mo bang magsisi sila dahil iniwan ka nila? Sa pamamagitan na magtatagumpay ka pa rin sa kabila ng ginawa nila sa'yo?
Kaya lumaban ka, magpakatag ka, bumangon ka dyan, talaga namang ayusin mo ang sarili mo at magpatuloy ka sa buhay. Piliin mo. Ang buhay ay nabubuo. Uh, ang buhay at ang kinabukasan ng tao ay nakasalalay sa bawat pagpili niya ngayon sa kasalukuyan. Ang ating kapalaran ay nakasalalay sa bawat desisyon na ating gagawin. Piliin mo na lumaban at maging positibo, magpakatag at talaga namang ka-inspired lakasan ng loob. Mabilis na paraan o maka-inspired para makamove on agad sa lalaking nanakit at nang iwan sa'yo. At pangulong bagay mo na pwede mong gawin para mabilis kang makamove on sa lalaki, palagi kang tumawag sa Panginoong Diyos, Ama. O pamangspad yan ang Pangulo at pinakahuli. Palagi kang tumawag sa Panginoong Diyos, lalong-lalo na sa ganyang sitwasyon. Nakakaramdam ka ng kalungkutan, kabiguan at pagkalugmok. Ang pag-ibig ay hindi biro, lalo kapag nasaktan ka. Ang isa pinaka, ang isa pinaka, talaga namang masakit na pwedeng maramdaman ng tao sa mundong ito at sa kanyang buhay ay ang pagkabigo sa pag-ibig. Napakasakit niyan. Tipong parang di ka makahinga. Tipong di mo malaman kung anong gagawin, kung saan ka pupunta. Para bang mababaliw ka. Para bang katapusan na ng bu- buhay mo at ng mundo. Ganyan katindi ang pag-ibig. Lalo na kapag nagmahal ka ng totoo at seryoso. Ibinigay mo ang lahat, tapos sinaktan ka, iniwan ka lang, pinagpalit ka lang sa iba. Napakasakit masaktan sa pag-ibig. Eh, lahat naman ng tao, sa totoo lang, dumarating sa pagiging marupok eh. Lalo sa mga ganyan. Lahat ng tao may limitasyon. Minsan, kahit yung iba, di tayo matulungan. Lumapit kayo sa Diyos. Sa pinakasikreto ay tumawag kayo sa Panginoon. Humingi kayo ng tulong sa pinakamakapangyarihan sa lahat upang bigyan niya kayo ng pag-asa at kalakasan. Di kayo pababayaan ng Panginoong Diyos dahil siya ay mabuti at maawain. Huwag kayong matigas ang ulo. Huwag niyo siyang kalimutan. Lagi niyo siyang tandaan. Diyos na buhay na handang tumulong sa inyo. Manalangin at lumapit kayo sa Panginoong Diyos sa pinakamabilis na paraan upang makamove on kayo agad sa lalaki, ka-inspired. So mga lang po na maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog nito. Tapos huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook. Ayan po yung profile picture ko. Pakichat ako at ako mismo magre-reply sa inyo. Maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!